Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dumating po tayo sa ating bahay dito sa Quezon Province, sa Guinayangan, Quezon, sa kapahintulutan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na makauwi tayo. At ngayon nga ay sasaksi ang lupa at ang langit na ako ay nandito at magbibigay ng mensahe sa aking mga magulang. Samahan niyo po ako dito sa mismong bahay namin.
Sa isang pambihirang pagkakataon, samahan niyo po ako sa malayo kong biyahe mula sa Quiapo, Maynila hanggang Quezon Province. Ang ating misyon ay iparating ang mensahe ng pananampalatayang Islam sa ating mga mahal sa buhay, sa ating ama at sa ating ina, sa ating mga kapatid at sa ating mga kamag-anak. Isa sa utos sa isang mananampalatayang Muslim ay ang iparating ang pananampalatayang Islam sa iyong mga mahal sa buhay. Wa ma alayna ilal balagul mubin. At kami ay walang kakayahan na kayo ay gabayan, ngunit ang Diyos ang magagabay sa inyo kung kayo ay papatnubayan sa idhinas siratal mustaqim, sa matuwid na landas. Alhamdulillah, ito po ay isang lugar kung saan ay matatagpuan sa Old Zigzag na tinatawag na Bitukang Manok. Ito po yung daan at ito yung ating binaybay para sa ating misyon, sa ating mga mahal sa buhay. Alhamdulillah, wala naman po tayong dala na anumang makamundong bagay o makamundong buhay. Bagkus, ang dala po natin ay ang mensahe ng pananampalatayang Islam na mapapakinabangan dito sa mundo at higit sa kabilang buhay. Tayo po ay lumampas na at binaybay na natin ang Pagbilao, Quezon at pababa na sa Plaridel ng Gumaca, Quezon. Ito po yung dagat na dinaanan natin at tayo ay namahinga dito bilang pamamahinga at napagod din tayo sa sobrang layo ng ating biniyahe. Napakaganda ng tanawin dito sa lugar ng Quezon Province. At dito nga ay nagbigay tayo ng kaunting pangangaral para sa mga kapatid natin sa pananampalataya kung inabutan tayo ng oras ng pagdarasal, kung tayo ay nagbibiyahe, isagawa natin yung tinatawag na pagkakasar ng dalawang pagsasamahing panalangin, ang dalawang panalangin ng aabutan sa iyo. Halimbawa ay ang Ang duhur at asar ay pwede mong pagsamahin, at kung walang tubig ay pwede mo rin i-apply dito ang tayammum, yung paggamit o paghalili sa mga alikabok, sa alikabok na idadampi mo ang iyong kamay sa lupa para yun ang iyong gamiting panghalili sa tubig kung walang tubig. At yun ay malawak na usapin, saka na natin yun pagtuunan ng pansin. At dumating nga tayo sa ating kinaroroonan dito sa Quezon Province at sinubukan natin na umakyat ng buko kung hanggang saan nga ba natin makakaya ang pag-akyat na ito. At yun nga, sobrang bigat na pala ng katawan natin na kung dati sobrang bilis ko. <laughs> Sobrang bilis kong umakyat. Ngayon parang sa kalahati pa lang ay napapagod na. So kailangan natin na mag-practice muna at panoorin po natin ito.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dumating po tayo sa ating bahay dito sa Quezon Province, sa Guinayangan, Quezon, sa kapahintulutan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na makauwi tayo. At ngayon nga ay sasaksi ang lupa at ang langit na ako ay nandito at magbibigay ng mensahe sa aking mga magulang. Samahan niyo po ako dito sa mismong bahay namin. Hindi ko na pinatay yung service kong sasakyan. Hindi ako dumiretso dito sa pinakang bahay. <laughs> Ngayon magtatao po ako. Dito yung bahay namin dati sa lugar na ito. At ngayon, ito yung klase ng bahay namin ngayon. Kasi pinalis kami dito dati kasi hindi naman sa amin lupa yan. At tingnan niyo po ang style ng pamumuhay ng mga magulang ko dito sa Batis. Sobrang hirap. Ito yung mga nila, sigurado ako. Yung mga kayakas ng niyog. Ito yung kinakayas nila para ipangbenta, ginagawang tingting. At ito ay tayo ay magtatao po. Ito. Sana ito ngayon kasi 10 taon na nakakalipas na hindi ako nakapunta dito. At sisilipin natin. Tao po! Tao po! Tao po! Magandang gabi po! Magandang gabi po! Hello! Magandang gabi! Ito po yung aking tatay, si Papa. At magandang gabi. Assalamualaikum mga pagbati, ang kapayapaan at awa ng Diyos. At alhamdulillah, nakarating po tayo. Ito po yung bahay namin. Magandang tanghali. Ay, gabi. Ito yung mga kapatid ko. Ito po yung sitwasyon ng bahay namin. Ganun pa rin, walang pinagkaiba kasi nga ang hirap ng buhay.
Hirap ng buhay namin. Ito yung totoo at inshallah bukas ng umaga ay magsasagawa po tayo ng dawah sa kanila. Tol. Ito po yung kapatid ko, si Marvin. Ito ang aking nanay. Bityo si mama. Ma. <laughs> Bityo mo kami. Ano mo kami? Flashitan mo kami. Ito po yung aking mama. <laughs> Ayan. Si Papa, si Papa.
Ayan o.
Saan?
Magandang taon, hindi ko pinapansin yung ugong na motor.
Ayan.
Ay,
Payat na mayat kay mama. Ito yung aking nanay. Na-stress daw kaya namayat. At ito naman yung aking tatay. Ay, ilawan mo si Papa. Ayan si Papa, oh. Namayat na. Wala naman kayong bisyo. Ito yung aking tatay. Ano mga may, gawa mo ng video. Ayan, hawakan mo nga. Hindi, ganyan mo lang. Ayan. Ano nga?
Nasaan yung ano mo?
Dito ka, dito ka.
Yung anak mo nasaan?
Hindi ko sila kasi nakamotor ako. Ito ang aking, hindi ba natatakpan? Nakikita kami? Ayan, ito po yung aking nanay. Nanay, ito yung aking tatay. Pakilala kayo ba? Sabi niyo ako si Mario Villegas.
Ako si Mario Villegas.
Ito yung aking tatay. Ito yung nanay ko.
Ako naman si Malo Villegas din.
At yun lang po, at bukas abangan nyo ang aming kwento. Alhamdulillah, ito po yung pagka-surprise ko. Kaso hindi naman sila masyado na-surprise. <laughs> Ayan lang. Ngayon, maliwanag at di ba, napangaral ko yung Islam.
Daw ay.
Yung gustong yung gustong pumasok sa Islam, katulad sinabi ko sa inyo, di ba? Tinanggap nyo ba 'yon? Ikaw, Per, tinanggap mo yun o hindi?
Tanggap lagi.
Tinanggap mo. Ngayon, sasaksi lang kayo. Walang problema yung pagsaksi. Tuturo ko kayo paano sumaksi. Kasi yung pagsaksi, yun yung tinatawag na pagsaksi sa Diyos na nag-iisa lang inyong sasambahin. Although hindi ko kayo naturuan ng sala, at least magiging sapat na yung ano, kasi saglit na ako, isang linggo lang, magiging sapat yung paniniwala nyo sa Allah, sa Diyos na nag-iisa. Yun lang. Ngayon, sundan nyo lang ako. Ang gagawin nyo, iganto nyo lang yung kamay nyo. Iganto nyo yung daliri nyo. Parang ayaw ni Ian magsaksi. Ganito lang, ha? Simple lang ha. Ito kasi tanda ng panunumpa na isa lang sasambahin nyo. Ngayon, babanggitin ko, sundan nyo lang ako. Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ngayon, ililipat natin sa Tagalog para nang sa gayon ay maunawaan ng nakakarami. Sundan nyo ulit ako ha. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah. At ako'y sumasaksi rin na si Muhammad ay huling sugo at propeta. Mabruk, assalamualaikum. Mashallah, at yun lang po ay binabati ko kayo sa inyo na kahit yun lang maging tanda rin. Depende pa rin sa inyo ng ano, pero yun ay panunumpa sa nag-iisang Diyos. Kailangan yung lahat ng pinagbawal ko hanggat maaari, hanggat abot ng kakaya nyo, sundan yun kasi matagal na ito makikita. Siguro ilang taon ulit. At yun lang, congratulations, binabati ko kayo. Paano, alis na ako. Salamat tayo eh.
Sige.
Ingat.